Good day mga bossing. Ayan, meron tayo ditong M3. Ang tinakbo niya ay 24,000 pa lang pero napakalakas na ng kanyang usok. Napabayaan kasi ng may-ari ito na wala nang langis tapos ginagamit pa rin. Ayan, kung mapapansin nyo, napakalakas ng usok. Nagpa-change oil kasi ito sa akin kahapon tapos wala na akong nakuha ng langis. Tsaka medyo maingay yung makina. Ngayon, nung nilagyan ko na ng langis, nawala na yung ingay ng makina, tas ayan, umusok naman siya. So ano yan, may tama na yung kanyang block tsaka piston. Papalitan na natin yun mga boss, isang set. At dito nga pala sa part na to, naiwalay na natin yung kanyang makina doon sa kanyang chassis. Ayan, hindi kasi natin madudukot yan, tsaka mas madali siyang mabuo pagka ganyan nakahiwalay. Bubunutin kasi natin tong kanyang block tsaka yung cylinder head. Tapos lilinisan na rin natin, tsaka papalitan na rin ng valve seal. Kaya dito sa part na to, mapapansin nyo, sunog na sunog yung kanyang makina. Kaya lang siya may langis kasi nga nilagyan ko siya kahapon. Kaya medyo may basa yung kanyang cylinder head ng langis. So yun mga boss, dito sa part na to, natanggal ko na yung tornilyo dito sa may cylinder head tsaka yung sa may timing. Kaya bubunutin na natin itong kanyang cylinder head. Ayan, kung mapapansin nyo, basang-basa yung kanyang mga barbula tsaka yung spark plug. Yan yung ibig sabihin na umaakyat na yung kanyang langis sa may piston. Next naman natin tatanggalin itong kanyang block or yung cylinder block. Ito kasing MIO i or M3, hindi na nare-rebore, kaya pagka nagkatama yung kanyang block, palit ka agad. Ayan, kung mapapansin nyo, may mga gasgas yung kanyang sleeve sa may block. Ayan yung tama ng kanyang overheat, kaya umuusok na siya. So papalitan na natin yan, sunset. Ito nga pala yung kanyang piston kit. Ayan, maluwag na rin yung piston ring niyan. Papalitan na rin natin yan mga boss. May tama na rin kasi yan ng overheat, di na natin pwedeng ibalik. Kasi kung ibabalik lang din natin, maaaring magkatama lang din yung bagong block. Tsaka may kasama na rin namang isang set na piston kit yung nabibili natin mga block mga boss. At dito sa part na to nga pala mga boss, naikabit na natin itong kanyang cylinder block. Dahil yung tatandaan sa ganitong motor, yung may tuldok, nakaturo yun sa exhaust or yung sa may tambutso. Tapos itong pati cylinder head, nilinis na rin natin. Tapos pinalitan na rin natin ng valve seal mga boss. Sasalpak na rin natin yan. Ito yung lumang valve seal, sunog na sunog na kasi nga natuyuan siya ng langis. Umiinit na siya.
So ayun mga boss, dito sa port na to, napaandar na natin siya. Ikabit na natin yung makina sa may chassis. Paalala ko lang mga bossing, lagi niyong tatandaan, nasa langis ang buhay ng isang motor. Kung mapapansin nyo nga pala dyan mga bossing, ayan, may konting usok pa siya. Ano na lang yan, tira-tira dito sa may kanyang tambutso. Kasi nga basang-basa yung kanyang cylinder head. Nagpunta na dito sa kanyang tambutso. Pero susunugin niya lang yan habang maandar lang siya. Lalabas din niya yan mga boss hanggang sa maubos. Hayaan lang natin siyang umandar habang kinakabit natin tong kanyang mga wirings. Tsaka yung kanyang upuan. Kakabit na rin natin yung mga bossing. So ayun mga boss, pagka ganito nga palang bagong palit yung kanyang block, kailangan muna natin siyang i-break in kahit mga isang linggo lang para hindi masira yung kanyang bagong block. So ayun mga boss, dito nga pala natapos na natin siya. Naikabit na rin natin yung kanyang flarings. Siguro mga 30 minutes na natin siyang pinapaandar, hinahayaan lang natin para masunog yung langis sa natira dito sa kanyang tambutso. Ayan, kung mapapansin nyo, wala na siyang usok kahit konti. Mamaya-maya lang ay kukunin na ito ng may-ari. So ayan guys, maraming salamat sa nanood. Nasolve na naman natin itong kanyang problema. Hanggang dito na lang mga boss, ride safe and peace out.